O, baba na! Ano ba hintayin nyo? Pila! Pila! Okay? Girls, siguro naman alam niyo ang gagawin nyo, no? You are now on your own. Magalang na pagbati ang gagawin nyo sa mga prospective buyers. Ha? At sa pakikipag-usap, kailangan mayroong mga ngiti. Kahit ilang ipin ipakita nyo. Siyempre, malaking benta, malaking komisyon. At exactly seven hundred hours, babalik kayo dito. Ha? Understand?
Yes, sir.
Ma'am!
Yes, yes, ma'am.
Deploy! Ano ba?
Wala?
Hey, nagrereklamo ang customer. Palihis daw ang pagputol mo ng yelo.
Eh di palihis mo na rin singilin yung mga customer natin.
Basta ayusin ang pagputol. Baka mawalan tayo ng customer.
Tabingi nga.
Pagbutihan mo.
Oo, oo.
Ako na nga. Anak mayaman ka kasi.
Pakitaan mo nga ako.
Tao po! Special offer ho, misis! Magandang hapon ho.
Ano ba yung special offer mo?
Ito ho, misis, tingnan niyo itong shampoo.
Maganda ba yan?
Oo, made in Germany ho yan. Yung mga sangkap po niyan ay galing pa ho doon. Yan ho, oh, Gugo shampoo.
Eh, Gugo lang to eh.
Ay, hindi ho, misis. Gugo. G U G O. Gugo. Made in Germany Ay, mura lang ho ito, misis.
Magkano naman to?
ten forty-five lang ho isang bote. At sa bawat bote hong bili ninyo, meron ho kayong libreng toothpaste galing ho sa aming kumpanya.
Hindi naman kayo masira ang buhok rito.
Ay, hindi ho, misis. Garantisado hong lalambot, kakapal at gaganda ho itong buhok ninyo. Subukan ho niyo, misis, para ho mapatunayan ninyo.
Magkano naman itong yung Gyugyu shampoo?
Mura lang ho nga, ten forty-five lang ho, misis. So, bili na ho kayo. May libre pang toothpaste.
Mura pala, halika, kumuha na tayo.
Ito ho, oh. Tingnan niyo ito.
Okay, sit down, Miss Roque. Ah, nakita ko ang trabaho mo kanina.
Naku, sir, pasensya na ho kayo. Ninervyos kasi ako, nataranta ako.
Alam ko na you can be a good beauty consultant, pero kailangan mo mag-train sa cosmetic department.
Naku, sir, baka may magreklamo na namang customer.
Natitiyak kong sa paglilipatan ko sa'yo, walang magrereklamo.
Talaga? Naku, salamat, sir. Ang bait-bait niyo talaga.
Sige, uh, ngayon din, padadala kita ron.
Oo. Kayo masyadong tututo. Oh, ikaw na rito. Doon na kayo tumingin.
Akala ko ba gusto mo Japanese food?
Hmm, yung tatlo lang naman ang may gusto nun eh.
Saan mo gusto pumunta?
Esperanzas.
Sige.
Ha? Oh. Oh? Oh.
Rose, para kay Lovebird na dalawa riyan. Baka gusto niyo ng mortar.
Istorbo.
Sir, anong order nyo?
Lengua, paella, solpecados. Mmm, I love this, I love this. Let's not tell anybody about this. Pinggoy. Okay? Uh, boss.
Sir?
Wala ba kayong Tagalog edition nito?
Wala ho kami rito.
Mm.
Tapsilog? Mm. Wala ho kami rito tapsilog eh.
<laughs> Yan ang sinasabi ko sa inyo. Spaghetti in order nyo. Hindi kagaya na sa akin. Sizzling with fire. Bebe! <laughs>
Moshu, moshu. Bebe.
Ikaw talaga. Kahit kailan. Hindi mo alam. Sizzling ito. Sizzling with fire. Ikaw kasi, nung araw, talagang ambisyon mo, maging isang bombero. Ay, ako napasok.
Oh, Sni. Oh. Eh. Wow! What a legs!
Dito tayo.
Oh my God! She loves me!
She loves me, ha?
Ay, ano ba, darling? Bakit?
Eh, sino yung sinasabi mo na she loves me?
Ikaw yun! She loves me! Ikaw yun!
Eh, bakit doon ka nakatingin?
She loves me not!
Wala kang ginagawa kundi mo babae talaga.
Oh, hindi, darling. Ikaw lang. Siyempre, nakatingin ako doon dahil bagong kapitbahay. Siyempre, naninibago. Saan ka ba pupunta, darling?
Mamamalengke ko sana.
Dalawang kwarto sa itaas. At saka yung refrigerator, puno ng pagkain yan. At five thousand a month.
O sige po, kukunin ko na ho. Mamili ho kayo sa mga credit discs ko. Ang Solar System Multicard, ang Galaxy Express Card, at ang Interplanet Card.
Ano yan? Hindi ko kilala yan.
Eh, paano ko ho kayo mababayaran?
Aba, ang ibayad mo sa akin, cash. Ganyan, oo, yan.
five hundred, one thousand, one thousand five, two thousand, three thousand, four thousand, five thousand.
Okay, here's your key. The apartment is yours.
Thank you. Thank you po.